Maniniwala ka ba na nabubuhay pa ang mga successors ng mga apostol ng Panginoong Jesus? Sino-sino sila na may mga koneksyon sa mga apostol? You see, may isang tagpo sa Biblia na nangyari after ng resurrection at before naman ng ascension ng Panginoong Jesus. Ito'y ginanap sa bundok ng Galilea kasama ang 11 alagad, ang Great Commission, kung saan isinusugo sila ng Panginoong Jesus upang mapangaralan, mabautismuhan, at maging alagad ang karamihan sa buong mundo. Matapos na mabigyan ng authority ang mga apostol, ang kanilang gawain ay nagpatuloy at naipasa sa iba sa pamamagitan ng ordinasyon at pagpapatong nila ng kanilang mga kamay sa iba pang mga pari para maging obispo. Ang mga prosesong ito ay tuloy-tuloy at naisasagawa hanggang ngayon. Ang mga obispo ng Catholic Church, Eastern Orthodox Church, Oriental Orthodox Church at ang Assyrian Church of the East ay pawang totoo at kahalili ng mga apostol sa kanilang otoridad. At ang impact nito ay lumago ang simbahan at ngayon ay nagkaroon pa ng kabuang 1.3 billion members. Gusto mong maging kahalili ng mga apostol? Maging bahagi ng isa sa apat na apostolic churches at maging obispo sa pamamagitan ng ordinasyon ng isang obispo na tunay na kahalili ng mga apostol. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.